Okay guys, ah, tapos na tayo mag-check sa lahat ng floor. Diyan naman tayo sa ground floor. Yan, wala ang A L S doon. Sa second, third, and fourth, tayo lang nag-check. Yan. Dito pa lang A L S. Okay. Check ang lobby. Ito ang lobby door. Akala ko nandun ang A L S. Uy, oh, mga gawa nila. Bago. Yun, oh. Oh, recycle. Recycle pala ito lahat. Ganda. Ganda, oh. Yun, oh. Lapit na Pasko, ah. Oh, August na ngayon. Okay, check natin. Nandito pala ang A L S. Oh, nandito ang A L S, oh. Hinahanap ko. Oh, ito na pala. Ganda ng library, ah. Ganda na, oh. Kaya nag-check tayo sa library kasi pag maayos na yan, hindi na tayo makakapasok dyan, mga guys. Oh, ganda, oh. Okay, guys. Nandito na lang, maayos naman ang ground floor. Thank you.